Happy Fiesta! Ngayong umaga, hatid namin sa inyo ang selebrasyon ng twenty-fifth Kakanin Festival, Bayanihan at Pag-asenso, Sentro ng Pistang San Mateo.
Ang pamahalaang bayan ng San Mateo ay malugod pong tinatanggap ang bawat isa sa atin upang makisaya para sa mahal na Birhen Nuestra Señora Aranzazu.
Alam nyo, mula nung uh, naupo si Mayor Obi, ito na po ang ating pangalawa, no? Na pag-celebrate ng uh, ating fiesta. At nakita nyo naman, no? Last year may konting nakamask pa, pero ngayon wala nang nakamask. Kaya kitang-kita ang kagandahan ng ating mga kandidato para sa Mister and Miss San Mateo.
So for twenty-five years, no, sineselebrate natin itong uh, Kakanin Festival. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang bayan ng San Mateo ay nakikilala. Kaya sana sa ating lahat, no, na nandito ngayon, patuloy tayo magkaisa, patuloy tayo magtulungan. Let us continue to keep joining hands in reaching our dreams, in making, no, San Mateo in the province of Rizal as a shining jewel of progress.
Alam naman natin na kilalang kilala ang festival na to para sa kakanin dahil kilalang kilala ang ating lalawigan sa ganda at sa sarap ng ating mga kakanin. Ang kakanin natin ay nagsisimbolize na kung malagkit ang kakanin, ito ay kamukha ngayong araw na to ay pinagdidikit-dikit niya tayong lahat. Happy Fiesta to everybody and God bless you all and to God be all the glory.
Tunay na napakasaya nitong araw na ito dahil ngayon makapagdidiwang na tayo ng kapistahan ni Nuestra Señora de Aranzazu na makalalahok na ang lahat. Tamang-tama na dito natin ginawa sa harap ng dambana ng ating patron. Ang simbahang ito ang saksi sa napakaraming mga kaganapan dito sa ating bayan.
Ginoong Isaiah Kurt I. Lianza.
At sa hiyas ng kakanin naman, Barangay Bali, Binibining Gemelane.
Pepe, pare.
Ah!
Kino-congratulate ko na lahat ng mga barangay na nakisama po, nakisali dito po sa ating patimpalak ngayong gabi.
At ang nagwagi, Miss Melissa Senyoron!
Meli!